We're here at Southscape, guys. I'm with Daddy. And kakain kami dyan sa Eat All You Can MaNI MoGu Korean Restaurant. Doon si Jaggy. Mga bata andun na. So, akyat kami, guys. Akyat na. Akyat kami dun sa taas.
So guys, andito na kami sa MaNI MoGu. Kasama namin lahat except for Butchoy kasi nasa work pa. Gusto kasi namin dito guys mag samgyup. Mura lang dito, mga 499 lang yata to per head. And ano na, unli na siya. Ano ba yan si Alas? Uy, hindi naman nagpapababa. So si Kian, first time din niya dito mag samgyup. So ito yung background nila. Ito yung, yan. Maganda naman dito. Ayan. So nakapwesto na kami. So ganyan lang. Pag samgyup kasi guys, tayo pa yung magluluto. Good luck na lang kay Alas kung magustuhan kaya niya dito. Ayan. Ayan, my daddy. Malakas kasi yung ano guys, music, kaya kailangan mag voice over na lang ako talaga dito. Ayan na, ang dami nilang varieties guys. Oh. Ito yung mga tinatawag nilang side dishes. Hindi ko alam yung mga pangalan nito. Ayan, alam ko yan. Yan yung tumboki. Yan lang yung alam ko guys. Yan, may kamote. Meron ding parang papaya ba yun? Tapos mga iba't ibang klase ng chicken. And then lettuce. Ayan, yan lahat yung mga side dishes nila. Nandito sa kabila is yung mga sauces naman nila. Ayan yung fruit salad na hindi masyadong nagustuhan ni Daddy. Kasi ano daw, basta hindi lang masarap. So ayan, barbecue na. Nasarapan na kami guys sa ano, yung marinated nila na baboy. Yung first na in order namin hindi masarap. Pero yung second na, yung marinated na, pabalik-balik na ako guys. As in, ang dami-dami kong nakain. Pero hindi ako nag-rice. In fairness, ayoko mag-rice. Yummers. So ayan, si Alas. Ang kinain lang ni Alas is rice and egg yata. Tapos konting baboy. Ako binanatan ko talaga yung baboy. Oh. Masarap kasi talaga guys yung marinated. And ang nipis pa ng ano nila guys, ng mga slices nila. Kaya madaling naluluto. Oh, ayan.
Si Ninya and Kuya, favorite talaga nila yung samgyup. Si Papay, sabi ni Kuya, paborito din naman daw niya ang samgyupsal. Pero mas may masarap pa daw sa MaNI MoGu. Parang Boy Romantico, yan, masarap din yun guys. Di hamak na masarap din yun. So si Kian ang naunang natapos kasi ang kinain lang naman niya yung baboy tsaka yung chicken. While the rest kami, patapos na rin. And dumating na rin pala si Butchoy. So yan guys, palabas na kami ng MaNI MoGu. Ang lakas pa rin kasi ng music kaya hindi ako pwedeng magsalita. But thank you again, Kuya, for sponsoring our dinner ng pangsamgyup kanina. I mean kahapon pala to. Ayan si Inday. Marami pang mga establishments or mga ano dito na bakante pa guys. Dito sa Linaw. Linaw or Lawaan ba to? Basta in front lang to ng ano, Star Mall. Ayan, sina Butchoy and Daddy. So, I'll end my vlog na guys kasi wala naman kaming masyadong ganap. Basta nag-dinner lang kami dito sa MaNI MoGu. And ano pa yung tinitingnan nila dyan? Hindi ko alam. Basta ang alam ko is busog ang lola nyo. Bye-bye everyone. See you again on our next vlog.